Hi guys! Welcome back sa K K K by Jeng and yan!
Ote.
Ngayon, tingnan nyo naman, kakaiba yung aming ambience. Ambience. O, diba? <laughs> May paalon pa tayo habang magluluto lang naman ng breakfast. Kakain lang kami ng breakfast dito. Pero six A M pa lang, o diba? five thirty kami umalis doon, tapos bumili pa kami ng pandesal, o diba? Syempre, nag-set up, set up pa ng ganito, ah. <laughs> Tapos si Otep, antok-antok pa. <laughs> Smile naman dyan, ah. Antok pa eh, oh. <laughs> Mamaya magigising yan kapag nilublob namin ni Daddy D sa tubig. <laughs> Iba na kasi yung ano ngayon, guys, amihan, o diba? Feel na feel ang pagka amihan ngayon, hindi masyadong maaraw. Sa bagay, maaga pa naman kasi. Kaya talagang napakaganda ng ating ambience sa pagluluto. Tingnan lang natin kung hindi mamatay ang apoy. Ayan, simple lang naman ang ating breakfast for today. Itlog, mga itlog-itlog lang naman, o, diba? Saka pandesal, saka kape. Oh, oh, ang ating itlog, anak. Umpisa na natin, syempre. Chicken nuggets ito. Unahin na rin natin to kasi may baon din kaming chicken nuggets. Of course. O, yan ang egg. Ang aking assistant cook. Oh. Buksan muna natin. Kaya naman. Hindi naman namamatay yung hangin. Ay, yung apoy. Ayan. Hinaan lang naman natin yan. Oh. Para sa ating chicken nuggets, of course. Meron kami ditong chicken nuggets. Otep's favorite. Lagyan lang natin ng konting olive oil. Konti-konti lang. Basa-basain lang natin. Mister Assistant, paabot naman ng isang kutsara dyan. Yan. Plastic lang yung ating kutsara. Para hindi, ano, hindi masaktan ang ating cute na cute na kawali. Oh. O, lagay na, B. Lagay na. Tinidor. Yung tinidor naman. There you go. Lagay ka rin ng tinidor mo. Dalawang lalagyan lang muna. Dalawa lang palang kasya dito. Napakahusay. Hindi pa nga kasya. <laughs> Bitin pa yung dalawa.
Pinilit na yan ah.
Okay lang yan. Kasi yung chicken nuggets naman na hindi naman mahirap lutuin. O, diba?
Namatay na yata yung sago eh. Isa natin ng konti.
Buhay.
Okay. Ah, diba? Ganyan lang kasimple. Tapos, ilagay na rin natin ang ating isang egg. Ay, dito pala yung egg natin. Paabot anak ng ating mangkok. Ayan. Saka yan na rin. Yan na rin ano na yan. Ilapit mo na sa uh, ating lutuan. Kasi syempre, meron tayong paminta. O, diba? May paganyan talaga. Itlog natin. Tagal mag-init ang ating kawali. Kaya meron tayo dito mga itlog. Mm. <laughs> Sunny side up ang gagawin natin. Tapos mag-scramble din tayo ng isang piraso para pampalaman sa pandesal. Diba? Pasensya na sa tunog ng alon, o diba? At least may kakaiba tayong background. O, diba? Sapaw na sapaw ang ating boses. Hmm, lagyan natin ng paminta. May asin ako dyan, anak. Ayun.
White pepper.
Ah, hindi to white pepper. Joke lang yung white pepper na yan. <laughs> White pepper nga naman yung lagayan. O, asin yan. O, o asin. Lagyan na natin agad. Para hindi na mahirap maglagay mamaya. Dapat pala nilagyan na lang natin ng tubig ng dagat. Ano sa palagay mo? Okay. Lagyan natin ng ano. Ilagay muna natin dito kasi baka mamaya ano na, sira or medyo bulok na, hindi naman natin malalaman. O, diba? Maluluto na yarn. Hindi pa to masyado. Maamoy-amoy pala. Dito, lagyan pa natin ng isa. Maglagay pa tayo ng isang sunny side up. May kulay yung mga ano ng egg. Sa mga poop siguro. Mm. Ah, sa ano to, sa itlog na maalat, kaya may pink. May pink pink part. Ayan. Yung paminta. Okay. So, syempre, asin ulit. Naklagyan mo ng olive oil yung isang space natin. Konti lang. May buo pang asin. Yan, konti lang. Yan, okay na yan. Mabasa lang naman yung ano. Kasi non-stick naman yan.
What? <laughs> What? Yan! Diba? Oh, nakakatuwa naman, oh. Yan! O, tingnan nyo naman. O, diba? Tingnan nyo naman, tingnan nyo naman. Okay. Di pa masyado to. Pero pwede na natin baliktarin. At medyo naluluto. Ang lakas ng alon! Naririnig nyo ba yun, guys? O, diba? Kakaiba ang ating background music. Kaya lang ba hindi nyo masyado marinig ang boses ko? Kasi ang lakas ng alon. At least kakaiba. O, diba? Kakaiba yung tunog. O. Gutom na? Eh, malapit na. O, diba? Ay. O, diba? O, nakakatuwa. Ang perfect ng luto. Ah! Kaya lang parang hindi naluluto yung asin, no? Naluluto rin. Ah, diba? Ka-cute ng lutuan natin. <laughs> Tawang-tawa si Daddy D. Smile na smile siya. Amaze na amaze siya dito, guys, sa ano. Sa likod ng camera. Smile na smile. Sabi siya, ganda naman niya. <laughs> Oh, diba? Oh, diba? Ano? Hanguin na natin? Ay, may pinggan ako doon, anak, nalagay na ating mga luto na. Of course, merong pinggan. O, diba? Mga green pinggan. Hindi pa to. Konti pa. Medyo matagal-tagal lang konti ang chicken nuggets eh. O. Diba? Nakakatuwa naman. Kahit paminsan-minsan sa loob ng isang buwan, ay nakakapag ganito tayo. Nakakawala ng ano, ng mga pagod-pagod, mga stress, o diba? Yun lang ang maganda dito sa amin. At least meron kaming mga ganito na na pumuputok.
Ja.
<laughs> Asin yon. Ang asin kasi, pag nilagay mo talaga, tumatalsik talaga. Eh, ginalaw ko, nahulog yung asin. Muntik na ako! Diba? Naputokan ako ng mantika, yari. Dito yan sa mga pisngi. Karoon sana ako ng ano. Okay na ta?
Ito na yan eh.
Ay, luto na to. O, pwede na to. Kuha ka ng tinidor mo, anak. Papakin mo na. Tusok-tusok ka na.
Lagay mo sa plato eh. Para mahango.
Yan. Sige, ito pa. Hanguin mo na pa to.
Yan. Tapos lagyan pa natin ulit. Hindi pa yan. Hindi pa itong isa. Ah, pwede na rin to. Ito, hindi pa. Ito, okay na. Dagdagan ulit natin ng oil. Pero ang kagandahan na to, oh, hindi niya masyadong ina-absorb yung oil. Pero dagdagan natin dito sa kabila kasi tabingi. Hindi maluluto yung sa kabila eh. Pwede ka nang kumain. Oh, may naliga.
Wala tayong kanin.
Pandesal! Meron tayong pandesal ayun, oh.
Ay.
Yung pandesal na ano. Yung pandesal na malunggay, of course.
Malunggay na hindi nalalasahan.
<laughs> Walang lasang malunggay. <laughs> Palagi hinahanap ni Otep yung lasa ng malunggay, guys. Kasi hindi niya nalalasahan yung malunggay. Ito pwede itong ipalaman kung gusto. O yan, ikutin ko na naman. Puputok pa naman to. Hayaan nyo na. Gusto niyo ba yung ganyan?
Luto na eh.
Yung ganyan lang na pagkaluto?
Luto na.
Hindi pa, oh. Konti pa. Gusto ko kasi sanang baliktarin.
Yung isa.
Kung gusto nyong maano.
Luto na ba yung isa?
Hindi pa masyado. Ay, ito anak, luto na.
Yung kanina?
Ayan, ayan, ayan. Luto na. Kunin mo na. Kunin mo na yung isang chicken nuggets.
Wala ko.
Ayan.
Ito.
Oo. Go, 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 go. Itong dalawa hindi pa. Isa na lang eh, oh. Sakto. Last na to. Last na lang to. Ayan. Dito may mga taho, may mga puto kapag breakfast. Maraming kung ano-anong tinda. Pero hindi kami bibili ngayon kasi meron kaming pagkain. Diba? Bango. Oh. Yung sunny side up natin, gusto mo ba yung ganyan lang? Yung hindi masyadong luto?
Bilingin mo eh.
Half pa yan. Pwede naman itong bilingin.
Bilingin mo.
Gusto kasi ni Daddy di ay ano talaga. Diba? Oh. Buo! Tapos biglang nahulog, no? Kasi madulas. Oh. Para mabilis maluto.
Ito ko kayo isang side.
Ayaw mo ng ganito? Kagaling. Oh. Ha! Ha! Magandang lutuan din to para sa mga ano, burger patty. Diba? Mga pag nagbo-burger. Paminta lang pala to. Mag-ano rin ako ng isang egg para sa... Oh, isa na lang. Sunny side up or scrambled?
Okay na yan.
Okay. Okay na raw yan. Kakain na kami. O, diba? Go, go na. Hindi na sila makahintay. Lalo si Daddy D.
Hindi mo mga yan.
Ay, oo, baka na mag-ano na.
Uh, sunog na.
Okay na, anak, ilapit mo yung ano. Ilapit mo yung ano, pinggan. Oh, di ba? Itong isa. Oh, di ba? Isa pa, patigi isa tayo. Ayan, isa na lang. Tapos, kakain na kami. Ayan, natatagalan ang pagluluto dahil masyadong malakas ang hangin. Pero syempre, si Otep nakakain na. Diba? O, sana yung pandesal natin. Syempre, go-go din tayo. Cheat day ko na naman. Wow, may carb na naman ako. O, Dad. May carb na naman ako today.
Ay na.
Mm. At syempre, meron kaming baong kape. Hindi mawawala ang coffee. Mm. <laughs>
Pressure pa.
May pressure pa. <laughs> Takot si Otep eh.
Ano na ba? Bilang sumabog.
Hindi sasabog kasi nakaseal. Saka stainless ang loob niyan. Iusod mo na yung mga ano natin. Baba mo na yung mantika natin para
Bubo po, bubo.
ibaba mo na. Baba mo muna yung mga basurs. Yan. Yung mantika, ibaba mo na. Yan. Okay. Go! Kain! Indo! May pressure pala pag unang bukas, no? O, Dad, kape mo.
Tayo mo na, okay na.
Okay na to?
Hmm.
O, diba? Nakakatuwa, nakaraos! Mm.
Oh.
Sulit na sulit ang aking lutuan.
Baba mo na kaya, alam mo na yan.
O, sige, baba na natin. Pwede nang ibaba.
Um,
Whoop! Ba?
sa luwag.
Ayos. Gusto mo na kutsara, nak?
Kaya ba umat? Yan.
<laughs> Ang laki ng sakop namin. Parang nakakatuwa. Kasi sobrang parang wala yung malalaking buhang. Ano tawag doon?
No.
Wala yung mga bato-bato na malalaki.
Puro buhangin.
Puro buhangin ngayon, guys. Kung ano yung nakikita nyo dito, hanggang doon sa likod.
Ganyan ngayon, ibig sabihin malalim ang tubig kagabi.
Hindi ka naman sa tao.
Kitang-kita naman eh. Kaya mayroon kaming mga dalang upuan talaga. Nagdala talaga ako ng upuan.
Eh.
Oh! Ayan.
Gawin mo lang. Oh, ano sal? Kami sala. Ah.
May mga tinidor pa dito ha. Kutsara.
Para sa bahay lang.
Para sa bahay lang. Laksan ko ng
Yan oh.
Laglagan.
Ito oh. Palaman mo oh.
Gusto ko nga gawin ganun eh. Saan gusto ko palaman ko pa.
Oh, palaman ka.
Hindi, ito lang, ito lang, ito lang.
Gawin mo pala.
Ah.
Yun!
Yun, no?
Hindi, hindi na nagkandalaglag sana.
Ah.
Palaman. Sarap! Kain tayo guys. Hindi tayo nakapabiyaya. Kung malapit lang siguro kami dito, baka araw-araw kami nandito.
Malapit pa naman.
Hindi naman kasi sobrang lapit.
fifteen minutes lang.
fifteen minutes away ng tricycle.
Motor. Ayos ka lang.
Halos lahat nagkakanya-kanyang breakfast din sila.
May mga baon din sila eh.
May mga baon din.
Iba kasi, hindi pa makakain ng kantahan.
Ang dami ng tao. Mm. Ang sarap na simoy ng amihan.
Maligo na wala. Ganyan niligo.
Kahit mahangin kasi guys. Mahangin, tapos kulimlim. Parang akala mo napakalamig nung... Actually dito sa taas, sa Pangpang, malamig. Pero yung tubig mainit-init. Sarap daw yung tubig. Kasi ang daming batang naliligo. Parang hindi, parang pag umahon, doon talaga yung ano, yun yung lamig pag umahon ka.
Sa ano malamig yun? Umahon. Hangin eh.
Kasi syempre ang hangin, grabe oh.
Buti nga nakaluto yung kalan ko eh. Ang lakas-lakas ng hangin. May taho. Gusto niyo taho?
Ayoko.
Ah, may kape kasi tayo. Mm.
Doon pa may dog ha?
Mm. May itlog pa. Ako na, isang buo na. Yan! <laughs> Ubos, guys. <laughs> Si Otep nilalamig. Pero malapit nang sumikat yung araw. Pero talagang ang lamig talaga ng hangin. Akala mo talaga eh, ano. Sa bagay, December na nga kasi ngayon. Malapit na. Malapit pa lang pala. <laughs> Advance naman masyado. November pa lang pala. Pero grabe yung lamig talaga. Bilib ako dun sa mga batang naliligo. Sobrang daming naliligo mga bata. Mainit nga tubig. Pag ahon mo naman, para ka namang ano niyan. Sobrang ginaw talaga. Ayan guys, nakapag-breakfast kami. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming mga simpleng family vlog or mga cooking vlog or anything na ginagawa namin. Napaka ano po namin, napaka grateful po namin sa mga patuloy na nananatili, oh, yung nandito, nandito pa rin hanggang ngayon. Thank you so much po sa inyong lahat. At sana po ay yung mga apektado po ng ng lindol sa Mindanao, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at isama po namin kayo sa aming mga panalangin. Sana po ay maging maayos ang inyong lagay. Kung hindi man ngayon, moving forward, ay sure po tayo na makaasa po kayo na talagang magiging maayos din po ang lahat. Laban lang po. Lahat-lahat po tayo ay maraming mga pinagdadaanan. Pero syempre, sa mga panahon na ganon, dapat po talaga ay magpanalanginan po tayong lahat. Yan! Tingnan nyo naman po, napakaganda ng ating, ng ating nature. Kaya ang sarap-sarap po dito kasi isa po tong ano, patunay ng ano eh, ng parang para bang ano, stress reliever po talaga to. Ang lapit-lapit talaga natin sa nature pag nandito. <laughs> Nakawit na ang balakang ni Daddy. <laughs> Halata na. Halatang halata na ang edad. <laughs> Pero si Otep naman yung likod niya yung nangangawit pag nakaganyan. Pero talagang parehas kami ni Otep na palaging nakaslouch na gano'n, na hindi namin namamalayan na nakagano'n na pala kami. Ayan, lalo na si Otep ngayon at matangkad din, o diba? Yan, maraming maraming salamat po ulit. At siguro ay mag-stay lang kami ng konti dito para magpapawis, kung papawisan. Pero feeling ko hindi kami papawisan kasi sobrang hangin.
Sobrang lamig.
Sobrang lamig pati. Pero Mag-stay pa rin ng konting time kasi maaga pa naman. Wala pang seven. Ayan. Bye po. Hanggang sa susunod po na mga vlog.